May mga report sa akin, gumanda daw ang ospital ng Sampaloc. Sumobrang ganda, ospital na, resort pa. May falls. Uh, uh, eh, hindi ako makapaniwala. Eh kasi yung pinalitan ko, doktora eh. I think they should be the one na prioritizing uh, uh, this, the hospital. Para pala kayong pragman. Ang tubig dito, mataas. So I went and I saw it. I saw the dedications of our doctors and nurses and medical frontliners at the time.
Let us all welcome and clap for the best mayor Manila has ever had, our mayor, Yorme Isko Moreno Domagoso.
Opo kayo. Maraming salamat. Uh, maganda nating masipag na Vice Mayor. Ha? May asim pa. Sa ating uh, minamahal uh, Congresswoman Doctor Giselle Maceda. <laughs> Natatawa talaga ako doon. Talaga, makukuha na ng nanay mo, huwag ka mag-alala. Oh, sa mga senior citizen, I'll see you on October seven. Oh, mukhang alam na alam nyo ah. Uh, October seven, start na. Oh, tapos mapuputol saglit. Uh, kasi District one and two, seven. October nine, District three and four. Oh, October ten, District five and six. Oh, uh, sa mga kabataan, alam ko hindi kayo makarelate doon sa usapan namin ng mga lolo't lola ninyo. Kami-kami lang nagkakaintindihan noon. Oh, de, nakakuha nyo na yung cake. Nakakuha nyo na yung gatas. Oh, hindi, yung hindi pa nakakuha ng cake, kailan ang birthday nyo? November. Oh, steady lang kayo sa Gedli. Oh. Ah, andyan yan. Oh, yung uh, nag-birthday ng June. Oh, Mayo. Oh, Abril. Marso. Febrero. Enero. Oh, see you next year. Kasi sinimulan ko July one. Uh, but anyway, uh, huwag kayong mag-alala mga minamahal kong lolo't lola. Kahit gipit na gipit tayo, uh, itatawid ko kayo. Kayo man lamang. Oh.
Sa ating uh, direktor, uh, Doctor uh, Grace Padilla ng M H D, Engineer Andres, at ang ating direktor sa Ospital ng Sampaloc. Kung anong edad ng Sampaloc, yun din ang itsura niya. Eh siya po may sabi, thirty-one years eh. Eh malamang ito, pogi ito nung araw. O, pogi pa rin ngayon. Ah, sa mata ng kanyang asawa. Uh, Doctor Sison, uh, at uh, again, uh, to my uh, fellow public servant, our city councilor, Attorney Lady Quintos, Eunice, tayo kayo, kaway kayo, kasi hindi ko magagawa ito nang wala kayo eh. Eunice Castro, uh, D J Bagatsing, uh, uh, Ryan Ponce, uh, Doc Almiron. Noong nagpunta ako dito, bumabagyo eh. Wala kaming tulog nila Andres, nila Director Angeles, naggagayak kami the day before at saka the whole day. At uh, bumulwak ang uncontrolled flood. O, kasi sa positive nun, flood control. Uh, bumulwak sa Maynila, we were shocked. Everyone was shocked at the time. And we were very busy trying to uh, cushion or uh, maibsan yung kinakaharap ng lungsod dahil sa baha. And uh, may mga report sa akin, gumanda daw ang ospital ng Sampaloc. Sumobrang ganda, ospital na, resort pa. May falls. Eh, hindi ako makapaniwala. Eh kasi yung pinalitan ko, doktora eh. I think they should be the one na prioritizing uh, uh, this, the hospital. And all the money were spent to J O J O. Oh, I think, uh, I would think uh, it was fully attended. No? I mean, uh, attentions were made. Pero, be that as it may, uh, si Ami saka si Ewa, pag, pag punta kami rito, Diyos ko, para pala kayong pragman. Ang tubig dito, mataas. So I went and I saw it. I saw the dedications of our doctors and nurses and medical frontliners at the time.
Despite the bad working environment, may isang pasyente nakakumot. Naalala ko tuloy yung itsura ko nung araw. Nung natutulog kami kapag may bagyo, may tabo sa kanan, may balde sa kaliwa, may planggana sa uluhan. It may uh, seem uh, funny, but uh, that's the real situation that I saw. Sabi ko, I mean, let's be honest to ourselves, no? Uh, we should be giving uh, healthcare. Eh tapos ang unang magkakasakit yung mga doktor at nurses natin. O dahil sa sitwasyon. Kaya talagang uh, maiinis ka lang. But then again, uh, immediately I called up uh, the entire team and went back to City Hall about uh, twelve A M Madaling araw na. Huwag kayo masyado nagugulat ha pag may kwentuhang gabi. Uh, minsan talaga uh, parang sinisilihan ng puwet ko na hindi ko maatim o matiis na ipagpabukas pa. Marami mga ganyang insidente. And uh, fortunately, we have able people, assets of the city government, just sitting there. And I told them, kahit na wala tayong kapera-pera, pigain nyo lahat ng bimpo dyan. Gusto kong maayos, lalong madaling panahon, yung emergency room. Eh, ang balita ko, mas maganda dati yung opisina ng direktor kaysa sa emergency room ninyo. Instagrammable daw. Oh. And how can you do that? Yeah. That's why we have to put a stop on this. We prioritize our facilities, our fellow public servant in this kind of institution or health sector, so that the people, at the very least, they can receive is maginhawang pasilidad, maaliwalas na pasilidad. Today, after a few weeks, just a few weeks, I am on my ninety-three days. ninety-three days na ba? Uh, haba na? Uh, tatlong buwan, ano, Pat? Uh, tatlong buwan na. We've opened Baseco Hospital, the Cath Lab, health centers and libraries. And yesterday, your fellow doctors, nurses, and B H W, and barangay nutritionists, no? We visited San Nicolas.
Yung Ospital ng Sampaloc, ospital na parang resort. Yung San Nicolas Health Center na may farm. Eh, dinidiligan eh, sa loob. Everywhere. Everywhere. Alam nyo, eh, mapanghinaan ka ng loob eh, kung, kung makikita mo talaga. Bilib ako sa mga doktor doon. Uh, natiis nilang wala. Walang lumilingon sa kanilang gobyerno. Ang ikamamatay mo doon, mold eh. Yung amag. Ang ikamamatay mo doon, kuryente. At yung pasyente, sigurado ako pag nauntog, patay. Hindi sa untog, sa tetano. That's how worse. Eh, you know, my description is like, ano to, Somalia? That's how it is, mga nanay at tatay ko. My fellow public servant. Now, those days are gone. Yes, gipit tayo. Pero huwag kayong mag-alala. You're part of the policy and visions of the city government, which we call M B N. Minimum Basic Needs, Housing, Education, Healthcare, and Jobs. Yan ang pupuntahan ng lahat ng mapipiga ko sa bimpo, ng lahat na maiimpok natin, ang lahat na masisave natin. We will utilize it efficient, efficiently to confront this problem, social perennial problem. Habang katulad ng mga inaasahan ng mga lolo't lola ko, mabigat yun ha, kulang-kulang three hundred million yun. But then again, eh, kahit wala tayo, huwag kang mag-alala. Alam mo, ang Diyos talaga maraming pamamaraan eh, to teach you a very good lesson. Pero mo, pinanganak ako sa salat. Nakaraos ako sa awa ng Diyos, sa tulong ng nanay at tatay ko. Oh, kaya mga batang Maynila, kapwa ko manggagawa sa pamahalaan at sa mamamayan, oh, kayo mag-alala, iraraos ko din kayo.
Sure, it's not easy. But to my fellow public servant na humuhulas na ang mga Natasha nila sa init. Apakainit po dito. Parang sauna ba't? Oh. Pero buti na mainit kaysa umulan. Oh, may leptospirosis pag umulan eh. But, uh, oh, uh, masaya ba kayo? Na-release na yun dapat? Ha? Happy kayo? Gusto niyo doble? Oh, sa mga matatanda, kami-kami lang nagkakaintindihan. <laughs> Oy, umanatag kayo, sabi ko nga. Oh, sabi nga sa kasabihan, di ba? Good things come to those who wait. <laughs> Eh, meron po kasing espesyal para sa kanila. Eh, nung makita ko yun, pinagpasyahan ko agad. Kaya, tingin ko, nasa mga A T M na nila yon last week pa. O, malay nyo, eh, magde-Disyembre na. O ayan, the same thing, ito mga barangay chairman natin. Mga kagawad, uh, shout out ha. Barangay Tanod, uh, E X O, Secretary Treasurer, sa mga chairman natin. Tingnan ninyo ha, may pera sila. Nakalaan para sa kanila. Ang tawag doon ay share nila sa city. Uh, first quarter, lang eh. Second, totoo po, nahukay ko lang, nakita ko lang. Eh, ba't hindi ito binibigay sa barangay? Lalo na ngayon, lima singko tumpukan ng ano, dilubyo sa lungsod. O, marami nangangailangan. O, ayan, tanungin niyo sila. Kakampi, kalaban, wala akong sinino, eight hundred ninety-six barangay, naibigay ko yung first quarter at second quarter ng share nila. Ay, baka maging pasyente ka namin. <laughs> Oh, kaya ano lang, ano lang, ano, basta ano lang, hindi siya perfecto ha. Uh, it, it will never be perfect, no? There will be no perfect government that I can offer you. Lagi ako best effort. At kung kinakailangan gastahin ko ng gastahin ng katawan ko, Mga malisyoso kayo. Basta, ibig sabihin, yung lakas na ibinigay sa akin ng Panginoon Diyos. Uh, kayo talaga. Hindi, eh, magbubuti ako. Pipilitin ko magbuti lagi. Uh, mag magiging uh, epesyente tayo. O sa mga oh, doktor, ah, ngitian nyo naman yung mga pasyente ko. Ah, yun lang naman ang, uh, di isipin nyo na lang. Pag ngumiti ako, meron na naman kami kay Yorme. Mga nurses, oh, oh, eh, mga ating uh, other uh, non-medical staff. Uh, hindi, paglingkuran natin. Gusto ko paalala sa puso't isipan ninyo. Ano nga ba ang dahilan ko noong unang araw na nagpasya ko sa aking sarili na sumapi sa pamahalaan? Ano ang dahilan ko? Ano ang purpose ko? I know along the way, uh, maraming naging problema, emotional, professional, and so on and so forth. But let's go back from the beginning. The beginning when you decided to participate and be part of public service. Yun, isa po siya. After that, yung pagod, puyat, ah, bubura, nabubura agad. Lalo na pag nakita niyo yung mga, eh, kita niyo yung mga lolo't lola ko, iyan ang baterya ko sa buhay. Sa dinami-dami ng pinoproblema ko para sa lungsod, pag ako nakakakita ng matandang lalaki, matandang babae, nangiti, natutuwa, ano na ako? Uh, refill na. Charge na ako. Oh, totoo. Eh kasi lahat tayo dyan pupunta eh. Una-una lang yan eh. Eh kung sino pa yung masama, yun ang tumatagal eh. <laughs> Hindi, totoo. Yung may paramdam natin sa tao na may pama, mahirap ang buhay. Maraming pagsubok, pero ma, maparamdam lang natin sa tao na merong gobyerno nagmamahal sa kanya, ipinagmamalasakit siya, inuunawa siya. At the very least, that yung, yun yung may paramdam natin. Yun lang, wala naman akong ibang ano. Uh, eh ako naman, hindi naman titigil. Subukin man tayo ng panahon. Eh, hanggat kaya ko, loobin nawa ng Diyos na talagang, uh, kung pwede nga na, wag na matulog eh. Dire-diretso para mas marami matapos. So be it. Uh, but uh, then again, uh, we way forward. We always move forward. We forget what happened in the past.
But always remember lessons learned in the past, because those lessons will teach us to be a better person tomorrow. Lagi move forward tayo. At tingnan nyo, yung PhilHealth, tuwing may event tayo, nandito, kasama natin. D O H, PhilHealth. Kasi sila mismo, nahalata na nila eh. Anong nahalata nila? Ay, talagang desidido tong gobyerno ng Maynila na puhunanan ang kanyang programang pangkalusugan. I mean, you cannot, uh, maybe one event, two events, but naturally as you progress with time, you'll see the real you, the real thing. No? Sabi nga eh, tubugin mo man ng ginto ang tanso, tanso pa rin yan. Pero ang ginto, kahit luma, konting nyangga lang, kikinis na ulit yun, kikintab na ulit yun, at makikita ang totoo. Yan ang tapat at totoo. So anyway, I'm happy for you and I'm excited for you. Now, Yorme, tanong ng mga taga-Sampaloc, tanong ng mga doktor, kailan po matatapos yan? Baka siyam-siyam. Uh, tama naman. Kasi yun ang worry nyo pagka gobyerno, nuknukan ng tagal eh. Eh yung inuhukay nga dyan sa ano, ilan na namatay, hindi pa tapos yung inuhukay sa Tuason. Oh, ang dami na naburol dyan. Pero ngayon, kailan ito? Andres, yari ka na. Sisiguraduhin ko, Pasko, sasaya ang ospital ng Sampaloc at ng mga taga-Sampaloc. We will deliver. We will deliver in the next three months for the people of Sampaloc. Pumanatag kayo, parang imposible? Yes. Pero hindi. Nakagawa nga kami ng ospital eh. four hundred, almost four hundred bed in fifty-two days. From vacant land with no engineering playbook. Hula-hula lang. Ha? Dito. Nayari namin. And it became the focal healthcare facility of the City of Manila and the national government. Kaya kaya yan. Hindi yan imposible. Diba, Andres?
Ah, kaya, kaya. Hindi kasi ayokong tumengga. Gusto ko makapag-deliver agad. Basta pipilitin namin maging maaliwalas ang trabahuhan nila at pupuntahan ninyo ang pasilidad mamamaya. So muli, halika na. Ah, manggasingit na pawis ko. <laughs> Eh, marami pa kasi ako ibabalita sa inyo, but uh, next time na lang. Uh, uh, manood lang kayo tuwing Biyernes ng Yorme's Hour so that you'll be updated uh, in our activities in the city of Manila. But for now, I'm excited for to each and every one of you. So again, maraming salamat. Ulitin ko ha, hindi ko to nagawa mag-isa. Oh, Konsehal Quintos, Konsehal Castro, Konsehal Bagatsing. Pero mas gusto ko si Hana. Andiyan ba si Hana? Si Hana na lang. No? Anong gusto niyo? Si Hana na lang, no? Oh. Mas, mas okay si Hana. Oh. Oh. Konsehal Ponce. Konsehal Almiron. Yan, yung mga konsehal natin. At of course, ang ating taga-pirma ng cheque, Wardy Quintos. To our Congresswoman, Congresswoman Maceda, Vice Mayor, Director, sa inyong lahat. Let's start the ball rolling today. Mag-iingat kayo. Mga nanay ko, mga tatay ko, I love you. Sa mga kabataan, mag-iingat kayo. Basta, ah, ayun oh, may asim pa oh. I love you na. Mainit, baka ma-stroke ka. No? Thank you, thank you.